Mika, kaway ka din ya, kaway. Yana. Papasok na din si Yana. Halika na, oh. Gumilid lang kayo, sa gilid kayo dumaan, sa gilid. Gumilid lang kayo. Yana. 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 O, diretso na, diretso. Lakad, lakad. Lakad, lakad. Yana. Yana. Hatid mo ba si ate sa school? Uy, kainit. Alina kaya, dali, mainit.
Takay kasi ano yung
Dapat may payong ka. No? Hindi mo dinala yung payong mo.
Ayan si Yana.
Bubuhatin ko na lang kaya. Eh, sige lang, binibidyo ko pa eh. O sige, magbabay ka na kaya. Bye-bye. Ito na yung gamit mo. Hmm, bitawan mo na si Ana. Ito na yung gamit mo. Bye-bye, ate. O, halika na.
Bye-bye, Yana.
Bye-bye. Tara na, uwi na tayo. Uwi na kami ni Yana. Bye-bye ka na, Yana. Bye-bye. Bye-bye ka na. Bye-bye.